Hi guys, uh, welcome back sa ating channel. So today guys, araw ng at Monday ngayon guys dito sa Philippines. So maaga pa lang kanina. Uh, kasama ko yung mister ko naglalakad. Nandito kami sa tabi ng dagat sa may driftwood. Eh, dahil sa medyo inuubo kami, sinisip mo na bago kami sa weather. Kaya ang ginagawa namin pag tuwing umaga, pag hindi kami busy, ah, nandito kami sa tabi ng dagat. Ah, five twenty pa lang guys, naglalakad na kami. So dito sa amin ngayon guys, ah, napakaganda ng weather dito sa amin. So enjoy talaga kami sa bakasyon namin. So yun guys, ah, dito sa amin. Ah, time check muna tayo guys. Ah, six oh three ng umaga. So lakad-lakad lang muna tayo para hindi tayo mainip kasi kanina yung mister ko na doon kami nakaupo. Dala kami yung flashlight kasi madilim pa eh. So yan guys, ah, ipakita namin yung paligid dito. So yan. Madilim pa talaga. So yan guys, lakad tayo doon. Tapos pabalik-balik lang tayo guys para <clears throat> exercise tayo. Sabi ng mister ko, huwag daw akong pumunta doon sa malayo dahil sa may aso. Kaya hanggang dito lang ako. Ayun guys, so dito sa tabi ng ano guys, Suzuki Beach Hotel yan. May mga hotel din dyan guys. Maraming mga foreigner dyan na gusto mag-beach, mag-relax. Yan. Dito yan sila nag ano guys. So napakatahimik ng dagat ngayon guys. Eh, may mga bangka din dyan. Merong bangka doon isa, dalawa, tatlo. Bibilangin natin guys, apat, lima, anim, pito. Siguro mga walo din yun guys. Hindi pa included yung dito sa may gitna. So yan. So lakad tayo ngayon guys. Tingnan ko muna yung mister ko kasi nag-aantay doon sa bangka. Nag-aantay doon sa bangka yung mister ko guys. Titingnan natin siya. Eh, may dalawang naglalakad guys. So may bangka naman na karating lang nito. <clears throat> Yan. So yan guys. Yung mga tao dyan guys, dyan na natutulog. Ah, pumapalaot yan sila guys para manguha ng isda.
So nandun yung mister ko guys, nag-antay oh. Doon sa may bangka guys, nakaupo siya. Di sa ano, uh, naglalakad dahil medyo masakit ng tuhod niya. Dito guys, mapansin mo guys, oh, makalat. Yung mga nagbe-beach dito, ah, iniiwan na yung kalat nila. Ah, may aso din yan. <clears throat> Yan, may mga nag-, natutulog dito guys. Meron silang ano, um, parang ano guys, yung parang kubo na maliit. Tapos dito sila natutulog. Ang dami aso guys. Dito muna ako, dad. Ha? Lakad muna ako hanggang doon. Yan, di kumikibo. Siguro hindi ako narinig. Dito muna ako ha. Yan. So yan guys, oh. Ang tahimik ng dagat talaga. <clears throat> Mm. Okay, mga gat sa akin. Yung aso guys, sumusunod sa akin. Tsaka meron ding ano dyan guys, ah, ano bang tawag dito sa ano, floating bar yata yan guys. Kung saan yung mga dayuhan <clears throat> pumupunta dyan, nagbi-videoke, kumakain sila. So yung mga foreigner guys, uh, gusto nila dito sa Philippines kasi sa ganda ng weather natin. Doon sa Barretto guys, doon sa tinirahan namin, pansin ko ang daming mga puti. Nag-enjoy sila sa weather. Sabi ko, parang dito na sila naninirahan dahil parang komportable sila. Kaya kami naman na nakaresidente kami doon sa Canada, bakasyon lang talaga kami dito. Kasama ko yung mister ko. Medyo matagal yung bakasyon <laughs> namin guys kasi ang tagal namin hindi nakauwi. <laughs> So yan. <clears throat> Lakad tayo kasi hanggang doon sa dulo. Tapos mamaya pagbalik ko, nag-aantay naman yung mister ko. Dahil aalis pa kami guys eh. Ngayong araw na to guys, Monday, ang dami namin lalakarin. Pupunta kami doon sa pensyon niya na nilalakad namin kasi pensyonado na yung mister ko. Tapos punta kami doon sa title ng lote namin. Marami marami kaming lalakarin. Yun guys, yung floating bar. Tapos yan, may mga bangka din dyan guys. Yung mga bangka na yan guys, pumapalaot dyan, nangunguha din ng isda yan. Yan, may, yung Arizona guys, oh, hotel yan. Pansin nyo guys. Ang ganda oh.
Yan. So lakad-lakad pa tayo guys. Maaga pa naman. So may mga commercials din sila dito guys. So, Villamor Boat Rental. Yan, yung mga pinaparentahan ng mga boat. Yan, commercial nila yan dito guys. Yan ang cute ng bangka nila. Ito naman guys, medyo malaki. So meron din pala jet ski rentals dito guys. three thousand five hundred per hour. Ayan nakalagay guys. <clears throat> So kung gusto mo mag-travel doon sa beach, ah, yun, paparenta rin pala sila. Ayan, yung mga cellphone number din sila. Yan. Basin mo guys, daming mga kalat. Yan. Mga basura. So dumadaan kami guys dito sa may Driftwood kasi walang entrance. Pag doon sa may mga private uh, residential guys, yung mga may gate na, gaya kanina uh, madilim pa. Mga nakalaki yung gate nila. Pero may mga ano yun guys, entrance. Pero dito sa ano, sa Driftwood, ah, merong isang ano doon, isang daan lang na free na maligo, magtambay dito sa dagat, walang bayad. Ayun guys, ang dami ng mga tao. So nandito tayo ngayon sa malaking bangka guys. Walang tao. Walang tao dito guys. Kung may tao lang, pwede nating kausapin, kumustahin. Kung kumusta yung buhay nila, kumusta yung buhay ng manglalaot. Pero walang tao guys. Yan, nahanap ko nga kung may tao dyan, baka may natulog. <laughs> Pero wala. So, medyo malayo-layo na yata ako sa mister ko. So, lalakad pa ako ng konti doon guys. Okay. Samahan niyo pa ako guys.
<clears throat> Yan. Yan, good morning, good morning. So, yan. May kumakaway-kaway dito guys. <laughs> So, yung extension na yun guys na parang dagat guys. Yun yung kalsada na, ay hindi, para siyang ano guys, yung, di ba pag may gustong umakyat doon, gusto mag-dive sa medyo malalim, umakyat sila doon guys. So, hanggang dito lang ako guys. Babalik na rin ako doon sa mister ko at baka hinahanap niya ako. So yun, sobrang ganda ng dagat natin guys. Sobrang ganda. So, babalik tayo ngayon guys. Doon ako sa harapan ng mister ko para hindi siya mag-alala. Ayan, nandun pala, sumunod na pala yung mister ko. Halika, dad! Hindi nakakatiis yung mister ko guys. Talagang hinahanap niya ako. Arizona Floating Bar pala ito guys. So yung palang ano guys, yung malaking ano doon guys, yung Arizona Floating Bar. Sinabi ko nga ng anong pangalan kaya ano. Pero ayan guys, may pangalan na. Mahal ko, buti naglalakad ka na. Meron palang jet ski dyan dad oh. Pwede ka magrenta. Kailang mahal. Yan, yan si daddy, yung mister. Yan. Gusto mo lakad tayo hanggang doon sa may ano na yon? Gusto mo lakad tayo? Ayan si dad. Welcome sa Barsal Vlog.
Ayan na. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Welcome sa Barsal Vlog. So pupunta tayo doon?
Ayan na.
Ha? Hindi pwede. Tapos babalik tayo dito.
Ayan. Pag uwi na tayo.
O, pwede rin. So halika na.
Ayan.
Lakad tayo, dali. Halika na para ano, uh, shout out dyan sa mga Faustina family, sa mga tatlong anak ko dyan sa uh, Canada. Uh, enjoy enjoy lang muna kami dito, nak. Yung dad mo sa bakasyon namin. Halika na, mahal ko.
Hawakan ba ko?
Mm-mm. Kaya magpahawak nito eh. Yan. Sarap magbakasyon guys. Kaya yung mga gusto magbakasyon dyan, bakasyon lang kayo. Ayan. Hello, good morning. Ayan. Ano bang tawag niyan, Dad? Yung nakakita ng mga ano na yun?
Ah, ano yan, yung pantalan.
Ah. So, so yung mga bata guys naliligo na oh. Ayan.
Yan, uh, maaga silang ng beach. Mas maganda kasi yung maaga guys. Mas maganda kasi yung maaga guys kasi mamaya mainit na. So, kailangan proteksyonan din natin yung skin natin sa init. Kasi nakakakanser din yung init guys eh. Yan. Punta tayo sa may ano, pantalan pala yun guys. Tinanong ko yung mister ko ngayon. Pantalan pala yun. Sige mahal ko, lumakad ka lang ng lumakad dyan. Para ma-exercise tayo. Yan. Yan. May mga na-exercise doon sa taas.
Dami basura, ano?
Ang dami ng basura eh. Yan.
Sir na.
Sino?
Ito na.
Anong oras na? Sige, maghugas muna ako ng paa ko. Babalik na tayo doon. Ha? Sige. So yun guys, hindi muna ako maligo ngayon dahil meron akong ano, ah, menstruation. Kaya yan. Hugas-hugas lang ng paa. Dito ka na mahal ko. Ha? Yan. Dito, dito lang tayo sa mababaw muna. Tara. Dito tayo dadaan, mahal ko. Saan tayo dadaan? Doon pa rin sa may ano, may Makinaya Pharmacy yung kanina na kung saan doon tayo nag ano. Yan.